Magandang araw at magandang buhay sa ating lahat, mga ka-idol. At dahil hapon na naman, mga ka-idol, andito na naman ako sa aking pagkulayan na gulay, mga ka-idol. Nakikita nyo lahat yan, mga ka-idol, puro ano yan, ampalayang native, mga ka-idol. Kaya manguha lang ako ng konti, mga ka-idol, yung talbos lang ang kukunin ko. Gugulay na naman ako, mga ka-idol, para may lulutuin mamayang gabi. Ganito lang yung kukunin ko, mga ka-idol, yung pinakatalbos lang niya. Oh. Napakarami, puro ampalayang native ito, mga ka-idol. Kuha lang ako ng konti. So, heto na, mga ka-idol, ang aking konting ano, ginulay. Kumuha lang ako ng konti, mga ka-idol, oh. At ano, magkulay pa ako dun ng, manguha pala ako ng ano, laman ng gabi, pang dinengdeng, mga ka-idol, at magkulay din ako ng tawag nito, yung alibabag sa amin, oh. Ito, mga ka-idol, oh, fresh na fresh na ano, gulay. Ampalayang native. Pero ang tawag naman namin dito sa Isabela, mga ka-idol, ay ano, apape ang tawag namin dito. Oh. Ito yung ampalayang native, pero apape ang tawag namin na taga ano, taga Isabela, na Ibanag. <laughs> Ayan, mga ka-idol, napakarami pa. Kumuha lang ako ng konti. At kukuha pa ako ng ano dun, laman ng gabi. So heto, mga ka-idol, manguha rin ako ng ano, na mga ilang pirasong laman ng gabi, mga ka-idol. Tignan ko kung may makuha ako, mga ka-idol. Hukay tayo. So ito, mga ka-idol, may nakuha akong ano, isang piraso ito, oh. Malaki, mga ka-idol, oh. Ang laman ng mahiwagang gabi. Tingnan ko ba dito, ka-idol, kung meron. So, charan, mga ka-idol, meron pa ako. Nakadalawang piraso na ako. So, ito na, mga ka-idol, kumuha lang ako ng ano, kumuha lang ako ng apat na piraso at manguha rin ako ng alibabag, mga ka-idol. Ako sa taas ng puno, mga ka-idol, ito nga pala yung ano, alibabag ko, ayan. Ayan, mga ka-idol, oh, ang dami niyang bulaklak, oh, ayan, oh. Ayan pa, oh. Ayan, napakarami pa, mga ka-idol. Kuha lang ako ng konti, mga ka-idol, pang dinengdeng. Dahil may pipirituhin akong isda mamaya. Kailangan may sabaw. So, ito na, mga ka-idol, akin naman ngayon ano, gugulayin, tanggalin ko yung mga bulaklak niya, mga ka-idol. So, mga ka-idol, ito na, oh. Tatanggalin ko naman yung mga bulaklak niya, oh, ganyan lang. May lulutuin na naman ako ano, pang dinendeng. Eh, sila, kaya kanya.
Buhay probinsya mga ka-idol, napakaraming ano, libreng gulay. Kahit wala kang pera, at least maraming gulay naman na ano na libre. Buhay probinsya talaga mga ka-idol. Ito yung masarap at saka ito. May pang ano na naman ako, pang dinengdeng. Okay mga ka-idol. Ay lapon na mga ka-idol. Magluluto naman ako ngayon ng isda. Aking ipiprito na lang mga ka-idol. Yan na yung aking ipiprito mga ka-idol. Nag-brown na yung isang tilapia mga ka-idol. Habang nagpiprito ako mga ka-idol, nilagyan ko na rin ng tubig yung kasirola at nilagay ko na itong bawang at saka sibuyas mga ka-idol. At isinod ko na rin yung ano, laman ng gabi mga ka-idol yan oh. At naglagay din ako ng bagoong pangpalasa sa aking inabraw. At ito na, tapos na rin na prito yung aking pinipritong isda mga ka-idol ko. Ayan na yung ano, may hito, may karpa, may dalag mga ka-idol. Bale, ito pala yung ano, yung mga sangkap na lulutuin kong inabraw mga ka-idol, laman ng gabi at saka alibabag ang tawag namin dyan mga ka-idol. At ito na akin ng isa lang itong mahiwagang inabraw mga ka-idol. Hintayin ko lang maluto yung ano, yung laman ng gabi at saka ko ilalagay yung alibabag mga ka-idol. Ito, ang super kalan namin mga ka-idol, 100 years old na yan. <laughs> Napakaganda paglutuan na kalan mga ka-idol. At ayan na nga mga ka-idol, nakulo na at naluto na rin yung gabi at nilagay ko na itong mahiwagang alibabag mga ka-idol. At ayan na nga mga ka-idol, luto na itong mahiwagang alibabag na inabraw with laman ng gabi mga ka-idol ko. Yummy yummy ulam na naman. At naglagay din ako ng aking pinritong isda mga ka-idol, isang pirasong tilapia at isang pirasong ulo ng dalag at isang pirasong hito na native mga ka-idol. Yummy yummy ulam na naman ina dinengdeng. At ito na nga mga ka-idol ang aming mahiwagang ulam ngayong gabi. Meron kaming dinengdeng dito at may mga pritong isda, may dalag, may karpa, may tilapia at may hitong native mga ka-idol. At meron akong mahiwagang dinengdeng dito, may pangsabaw ako, may prito. Kailangan may sabaw mga ka-idol. So yan lang mga ka-idol. Yummy yummy ulam. Thank you for watching mga ka-idol.